Isa sa pinakamadilim na kabanata ng kasaysayan ng mundo ay ang Black Death, ang salot na kumitil sa buhay ng higit sa dalawampu't limang milyong tao. Pero higit pa sa mga buhay na nawala, nag-iwan ito ng malalim na pagbabago sa lipunan, ekonomiya, at kultura. Paano nga ba binago ng salot na ito ang buong mundo? Tara, samahan mo akong balikan ang ilan sa mga pinakaimportanteng epekto ng Black Death. Noong isang libo tatlong daan apatnapu't pito, nagsimula ang salot sa mga port city ng Europe mula sa Asia at kumalat sa loob ng ilang taon. Ang mga taong tinamaan ay nagkaroon ng namamagang bukol, lagnat, at hindi nagtagal, kamatayan. Mabilis itong kumalat mula sa Asia, sa Mediterranean, at sa buong Europe. Ang Black Death ay kumalat sa Europa gamit ang mga rutang pangkalakalan, mga barko at karaban, na, na, na nagdadala ng mga daga at pulgas na may dalang bakterya. Mabilis na kumalat ang salot at wala ni isang lugar ang nakaligtas. Sa loob ng tatlong taon, tinatayang nasa dalawampu't lima hanggang tatlumpung milyong tao ang namatay o isang kapat ng buong populasyon ng Europe. Ang mga pamilya ay nawalan ng mga mahal sa buhay at ang buong komunidad ay nagtaglay ng takot at pangamba. Ang pagkalat ng salot ay nagdulot ng malawakang krisis sa ekonomiya. Maraming mga pabrika at negosyo ang nagsara at ang mga bukirin ay napabayaan. Maraming manggagawa ang namatay, kaya't naging mahirap makahanap ng mga tao na magtatrabaho. Ang epekto ng Black Death ay hindi lamang sa ekonomiya. Dahil sa dami ng mga namatay, maraming tao ang nagtanong sa kanilang relihiyon at pananampalataya. Ang simbahan ay nawalan ng impluwensya at maraming tao ang naghanap ng bagong mga ideya, kabilang na ang mga ideya ng humanismo. Dahil sa kakulangan ng mga manggagawa, ang mga natirang magsasaka at manggagawa ay nagkaroon ng lakas para magtulungan at magtangkang humingi ng mas mataas na sahod. Ang mga lord at nobilidad ay napilitan magbigay ng mas mataas na bayad sa kanilang mga manggagawa. Habang ang mga aristokrat ay nahirapan, ang mga tao sa gitnang uri, ang mga mangangalakal, artisan at negosyante ay nakakita ng pagkakataon. Tumataas ang kanilang kapangyarihan sa lipunan at ekonomiya. Ang mga guild at samahan ay nagsimulang maging malakas. Ang Black Death ay nagbigay daan sa pagbagsak ng feudalismo dahil sa pagtaas ng halaga ng paggawa at ang kakulangan sa mga magsasaka. Ang mga magsasaka ay naging mas malaya at nagkaroon ng pagkakataong makontrol ang kanilang mga sarili at lupa. Bagamat hindi pa naunawaan ng mga tao noon kung paano kumakalat ang sakit, nagbigay ang Black Death, Black Death ng pagkakataon para sa mga siyentipiko at doktor na maghanap ng mga paraan upang maiwasan ang mga salot.
at mapabuti ang kalusugan. Ang Black Death ay nag-iwan din ng malalim na epekto sa kaisipan ng mga tao. Ang takot sa kamatayan at ang walang katiyakan ng buhay ay naging inspirasyon para sa mga artist. Ang mga imahe ng kamatayan at pagkabulok ay naging prominenteng tema sa sining at kultura. Sa kabila ng lahat ng kalamidad na dulot ng Black Death, nagkaroon din ng mga positibong pagbabago. Nagsimula ang muling pagbangon ng Europa. Ang ideya ng humanismo at mga pagbabago sa lipunan ay naging pundasyon ng Renaissance, isang panahon ng mas mataas na intelektual na kasaysayan at mga agham. Sa kabila ng hindi masukat na kalungkutan at kamatayan, ang Black Death ay nagbukas ng pinto para sa mga makabagong ideya at pagbabago. Bagamat ang epekto nito ay malalim, tinulungan nito ang mundo na magbago at masundan ang landas patungo sa isang bagong panahon.